Nag-ano sa akin dito, nag pintor daw ko, no.
Ah.
Nagpapadala ng mga video, mga picture ng mga gawa na hindi naman ako sigurado na sila talaga.
Ah.
Kasi napakadali magpicture ng hindi mo gawa eh.
Ah.
Napakadali gumawa ng mga ganon-ganon. Tapos, pag inaktual na, ganito na nangyari. Parang hindi nakikita yung tama at mali. Ang mga arkitek ay masilan, sabi ko sa kanila. Hindi yan bata na kaya mo bula-bulahin. Kung sa akin pa nga lang hindi napapasa, paano pa kaya kay arkitek? Tingnan mo ito kaya. Tingnan mo.
Eh nga, na, nakita ko kayo na nga yan eh. Sabi ko, ano kaya gagawin ko rito? <laughs>
Masilyahan talaga to.
Kaya nga.
Eh, nako.
Hindi, si pinakalagyan, sabi ko, sino engineer? Sino ang pintor? Di ba? Sino foreman yan? Bakit nakapasa yan? Yan lang yun eh.
Sabi ni arkitek, hinayaan mo ba? Hindi ko hinayaan yan. Kaso nga lang may ginagawa ko, hindi ko sila masyado natutukan. Medyo sumama rin ang kalooban ko ng mga ganyan tira eh. Kasi hindi naman porket ganun, ganun na talaga. Nabihan ko rin sila, yung ganito kaliit na project, tulungan lang ang tao.
Ah,
Kasi, hindi ako pwede mag full blast ng tao dito ng sampu, kinse. Kaya maliit lang to. Pinakamarami sa ganitong project, apat. Lalo't walang concrete ito. Puro bakal, welding lang. Pag natak mo na yan, wala na.
mas nakakatagal yun, sobrang dami. Maliit ang trabaho.
Oo. Oh. Yun ang sinasabi ko sa kanila, na hindi ako pwede magkaroon ng maraming tao. Pero yung mga walang konsiderasyon din kasi, may mga nagtitik advantage kasi, na mga, ah, okay lang yan. Ganito, ganyan. Na, alam, nakaka, nakakaano rin ha, nakaka-open din. Kauna-unahan ko sinabihan sila, yung mga kasingit-singitan, yung atupagin nyo talaga, kaya hindi talaga kayong, hindi talaga matutuwa yung may-ari pag makita yan. Kasi ang unang titingnan yan, laylayan at saka yung mga singit.
Alala mo may chick.
Hmm. Hindi yung titingin sa gitna. Ang titingnan yan, yung mga gilid, hindi yung puro ano lang.
Yung mga taho.
Akala siguro nila, pag inano ito, yun na talaga yun. Gitna lang, yun lang titingnan, yun maganda lang.
Ah.
Ay, nako. Isa pa itong mga ilaw na to, kakabit ko na to. Nakalaylay pa eh. Nako! Isa rin pala dito.
O, pwede tayo patay niyan ng ilaw.
Ha? Nakita na yung mga lubak-lubak oh.
Wala pang ilaw yan.
Hmm. Ito. Ayun, may mga butas pa nga.
Ayun, kalalaki ng butas, di ba?
Hindi ba nakita?
Ito,
Oh.
minasin yan. Pininis.
<laughs>
Wala namang flat. Pag namati yan, pag ganyan, maglamati. Kasi walang flat.
Nako. Nakakairita. Kita-kits na lang soon.